Good morning po, Tambalang Nicole Hyala and Christopher. Tambalanista niyo po ako since 2009, college days. Ngayon po, married na ako na merong hubby na nasa KSA as a chemical engineer. Ngayon po, gusto ko lang pong i-share na nalaman kong sinisiraan ako sa asawa ko ng nanay niya. Oh, biyenan problems.
Okay. Kalaban ng biyenan.
Hindi ko po alam kung anong gagawin ko. One week ko na pong hindi kinakausap si hubby kasi ayoko magtalo kami hanggat maaari. Pero tama po ba na tumahimik lang ako at kimkimin ang sama ng loob ko?
Mm.
Ano pong gagawin ko? Please help and please hide my identity.
Okay.
It's not helping, girl, that you're not talking about it. Malay ba ng asawa mo na meron ka nararamdaman na kaya nga, di ba?
Oo. Eh, ikaw ang involved dito. <laughs> Idadamay mo kami sa problema mo.
Yun yung mahirap eh.
<laughs>
Kasi 'di ba, anong ginawa mong solusyon sa problema mo? Nalaman mo na yung biyenan mo sinisiraan ka sa asawa mo.
Mm.
Anong ginawa mong solusyon? Nanahimik ka at one week mong hindi kinausap yung mister mo. Sa tingin mo ba nakatulong? Sa tingin ko kailangan mong kumain kasi yung mga ganyang klaseng mga pag-solve ng problema, mga ano yan eh, paraan ng mga gutom. <laughs> Yung mga hindi nakakapag...
Yung mga nag-iisip ng ano, walang sustansya, gano'n.
Correct!
<laughs>
Correct! Di ba? Sa palagay ko kulang ka sa nutrition, girl. Kasi paano mo naisip na maging solusyon yung hindi mo kausapin yung jowa mo? Eh samantalang kailangan nga kausapin mo siya. Di ba?
Totoo. Napakalaki ng magiging participation mo dito kasi nga ikaw yung involved.
Correct. Ikaw yung sinisiraan, tapos mananahimik ka. O di ba sabi nga daw nila, silence means yes?
Naku, nakakatakot.
Sabi daw nila.
Naging confirmation ito.
<laughs> Confirmation!
<laughs>
Na kung ano man ang sinasabi ng biyenan mo ay maaaring totoo kasi nanahimik ka na lang. Although, gets ko naman yung point mo eh. Kasi baka mamaya kapag lalo yung pinag-usapan, baka mas lalong lumaki, di ba?
Mm. Lalong kapag pinatulan ng issue, lalong lalaki.
Oo, correct.
May ganong tendencies din.
Tama. Oo, totoo din yun.
Pero,
Pero di ba, hindi ba't dapat kausapin mo yung mister mo at sabihin mo, uy, alam mo naman na, oo.
na alam mo yung totoo, hindi ko gusto yung mga lumalabas sa mga lumalabas sa mga bunganga ng nanay mo.
Eh, syempre, wag mong ganyanin.
<laughs>
<laughs> Mamaya hindi ka na padalan. <laughs>
Tumatanda na nga, malapit ng mategi. <laughs> Kung ano-ano pa sinasabi tungkol sa akin. <laughs>
Oh my God. Subukan mong gawin yan, girl. <laughs> Sure ako bukas wala ka ng asawa. <laughs> Di ba? Sabihin mo lang sa kanya na, syempre, nangako tayo sa isa't isa na magtatayo tayo ng bagong buhay together.
Mm.
Malamang naman, bago ka maniwala sa kung ano-anong mga sabi-sabi, chismis o kwento, hindi ba't dapat eh, tayo munang dalawa ang mag-clear up ng issue?
Mm. Correct. Alam ko nanay mo yan, alam ko kakampi mo yan at ipagtatanggol ka sa napakaraming sitwasyon.
Ganyan. Mm. At correct. Tama, pero wala namang katotohanan o maaaring exaggeration lamang yung nakarating sa iyong balita. 'Di ba? Ano ba yung balita kasi yon?
Oo nga, hindi mo sinabi sa amin.
Hindi mo sinabi.
Nag-iisip tuloy kami kung sino dapat namin kampihan ngayon.
Kaya nga eh.
Kasi maaaring may pinagbabasehan din yung nanay niya.
Correct. Maaaring totoo namang malandi ka, 'di ba?
Totoo yan. <laughs>
<laughs>
Tingnan mo tuloy, nahusgahan ka kahit hindi naman namin alam kung anong tunay na storya.
Diba? Hindi. Eh, kasi, true. Kasi tingnan mo, mahuhusgahan ka eh, hanggat hindi ka nagsasabi sa mister mo eh.
Adi sana kung sinabi mo sa tambalan ngayon kung ano yung issue mo, di sana ipinagtanggol ka namin doon sa nanay niya.
Oo. Correct. Eh, sa nakikita ko, parang mas mayaman yung biyenan mo, so mas siya ang kakampihan namin. <laughs>
Alam mo naman kami kung nasaan ang pera, doon ang panig namin.
Correct! Nandun.
<laughs>
<laughs> Andun. Kaya nga hindi kami pwede maging lawyer ni Christopher eh. Sigurado mababayaran kami. <laughs>
Bali ang hustisya.
Corrected by Wale Hustisya. Ay nako, hindi namin alam kung ano yung issue. Hindi namin alam kung saan nagsimula. Hindi namin alam kung ano ba'y talaga. Diba? Pero ang una kong wish, sana hindi talaga totoo. Pangalawa, kung hindi talaga siya totoo, clear up your name.
Correct. Bigyan mo ng ano, bigyan mo ng patotoo.
Asawa!
Diba magbigay ka ng mga testimony sa harapan ng nanay niya, sa harapan ng asawa mo.
Correct! No, tama. Tsaka, sa harapan ng asawa mo, ang pangit, ang hirap ng sitwasyon ng asawa mo because he's so far away. Ang layo-layo niya, nasa Middle East siya. Tapos kung ano-ano yung naiisip niya na nangyayari dito sa Pilipinas dahil kung ano-ano yung nakakarating na balita sa kanya. Tapos tahimik ka lang, wow, ha?
At hindi lang, <laughs> feeling mo pag hindi nagsasalita, kakampihan?
Martir-martiran, girl. Correct.
<laughs> Hindi nakakatulong yun sa asawa mo kasi nagtatrabaho siya doon malayo, wala siyang kausap.
Diba?
Di ba? Wala siya masyadong pwede pagsabihan ng kanyang problema.
Tama. True.
Tapos dadagdagan niyo pa ng problema mo at saka ng biyanan mo. O, di ba? Kausapin mo ngayon yung biyanan mo. Pwedeng unahin mo muna yung biyanan mo, ma. Kasi po, yung asawa ko po nag-iisip na rin po tungkol sa mga nakakarinig na balita sa kanya. Eh, hindi po maganda para sa kanya yon.
Correct. Kasi alam niyo naman po, napakalayo po niya, hindi naman po makakatulong, di ba? So gamitin mo agad-agad yan Cherry Mobile mo para kausapin yung jowa mo. Huwag ka naman nahimik. Tingnan mo, 1 week ka na nahimik. O, ano na pala? Di ba wala?
Wala. Wala. Pareho kang nahirapan.
Wala. Hanggang ngayon, humingi ka ng advice sa amin. Ibig sabihin, yung 1 week mo na test na kung may mga mangyayari, wala. So itigil mo na yung pananahimik mo, girl. Di ba?
Wala kang mapapala dyan. Magsalita ka! Speak up!
So, yun yung gagawin mo, kabisyo. Speak up. Magsalita ka. Kung hindi totoo, clear out your name, di ba? Kasi, yun nga eh, ginawa mo na yung 1 week na nanahimik ka, wala nangyari. So, huwag ka na manahimik ulit. Wala na nga nangyari, di ba?
Possible issue na nakikita ko rin dito yung pagbibigay ng ano, yung remittance partner.
Oo, pwede. Baka mamaya, sinasabi ng nakikita ng biyanan mo.
Na mas malaki natatanggap mo kumpara sa kanya.
Hindi, pero dapat naman talaga kasi ikaw naman din talaga yung immediate na family. Pero baka nakikita niya na hindi mo ginagastos para sa mga bata kung may anak kayo.
Oo.
Hindi kasi namin alam yung kwento, kaya tamang imbento kami ni Chopper eh.
Oh. <laughs> Oo nga, nakikita na nga ng nanay mo, ng nanay niya na mas malaki pinapadala sa'yo, laging mabaho pa yung sofa niyo.
<laughs> Oh. Oh.
<laughs>
Yan, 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 yan. Ang gulo-gulo ng bahay.
Diba?
Tapos lagi walang pagkain. Bibisita yung biyanan mo na walang pagkain na nakahanda. Siyempre isipin niya, saan mo dinadala yung pera? Siyempre isipin ng biyanan mo, sugarol ka.
Ay!
Lagi ka nagmamadyong. <laughs>
Nagpapapasok ka <laughs> na kung sino-sino lalaki sa loob ng bahay ninyo na hindi mo nababantayan ang anak ninyo.
Corrected by.
Diba ang kalaro ng anak niyo, yung aso ninyo.
Tama, yung mga ganyan. Yan, o di naman kaya may bumibisita sa inyong lalaki, yun ay nagsisilbing ama ng anak mo. E di syempre, kahit ako naman yung biyanan, eh talaga magsasalita ako. Yeah.
Ay, isusumbong kita doon sa anak mo, ay sa anak ko.
Correct. Oh.
Eh yan eh, nag-imbento lang kami ng kwento sa isip namin dahil hindi namin alam ang sitwasyon.
Oh. <laughs>
<laughs> Ikaw ang makakasolve niyan, girl! Kasi ikaw ang mas nakakaalam ng sitwasyon ko, so go ahead and do it. Communicate.
Anong sa mga kaibigan mo, partner, ano kadalasan yung mga biyenan issue, mga biyenan problems? Hindi nila nagustuhan ang kulay ng linoleum ng bahay niyo? Hindi nila nagustuhan ang kulay ng lipstick mo ngayon. <laughs>
Ah, di, come to think of it, parang feeling ko yung mga friends ko swerte sa mga biyanan. Kasi parang di namin napag-uusapan.
Ay, may diferensya tong nag-text sa atin talaga. Tingnan mo lahat ng makakakilala namin.
Oo. <laughs> Walang problema sa biyanan, ikaw lang.
<laughs> Walang
<laughs> So may problema talaga dito, girl, ikaw. <laughs> Hindi, pero I think we are one of the lucky ones na parang hindi namin napag-uusapan.
Di ba? Kasi usually,
Or partner, kaya hindi nagkakaproblema because na-establish na na magkaroon ng sariling pamilya. Yun yung sinasabi po namin eh, na of course, as much as you would want to stay with your parents for the rest of your life, pag nag-asawa ka, you will build your own family.
tama. Correct. Dapat ready ka.
At isa sa paghahanda doon, yung handa kang bumukod. Kasi lahat na nagkakaroon ng matindihang mga problema sa mga biyanan o sa mga in-laws kapag lagi nila nakikita lahat ng galaw mo.
Correct. Tama.
Sasabihin nila, wala na nga makain yung anak, nakuha pa bumili ng lipstick. Pero hindi nila alam yung kwento na bago ka bumili ng bagong lipstick, pinudpud mo muna yung lipstick mo. Yung kumbaga parang, correct, pwede.
O kaya, yung lipstick na yun, pwedeng regalo din naman ng mga kaibigan mo.
Tsaka, karapatan mo naman bumili ng bagong lipstick eh.
Teka, magkano ba lipstick yan para maging issue? <laughs>
<laughs> Yun na nga eh. Yun na nga eh. Kahit mahal man yan, o murang lipstick, ginawang issue.
Oo.
Paano? Lagi ka kasi nakikita.
Paano kasi kahit natutulog ka, naka-lipstick ka pa?
Diba?
<laughs>
Naka-lipstick ka. Oh, eh kung gusto mo naka-lipstick habang tulog kasi gusto mo pag nag-selfie ka, I woke up like this. <laughs> Di ba? Pero dahil merong nakakakita at nangingialam, o lagi silang aware na ganun ka, naka-lipstick ka kahit tulog, they will say something about you.
Mm.
Ano ba yan? Bakit naman naka-lipstick kahit tulog? Pero sa totoo lang, at saka, gusto mo yun eh.
Lipstick lang yun.
Kung gusto mo mangitim yung labi mo kasi nakababad yung lipstick mo buong magdamaga, problema mo yun, di ba? At gusto mong mag-selfie pag-ising sa umaga na hindi ka na mag-a-apply kasi naka-lipstick ka na, tapos ang hashtag mo, I woke up like this.
That's your right. That's your freedom.
That's your right, di ba? Ang hindi nagkakaroon ng mga matitindihang problema, feeling ko, partner, pag laging nandun eh. Pag lagi nakikita.
Ay, so ganito lang gawin mo. Dahil ang presensya ng biyenan mo ang nagiging problema dito kasi nasisita ka lagi.
Alam ko na. So, alam na natin, eliminate the enemy. <laughs>
<laughs> COC lang. <laughs>
Alam mo na. Let's eliminate the enemy. On how to do it, tingin ka sa COC. How it works. Ano ba yung mga ginagamit nila doon?
Ano yung mga weapon na meron sila?
Ha? Correct. <laughs> So, yun na. Kami naman ni Christopher, hindi naman namin sinasabing tagain mo or whatever. Ang sinasabi namin, if the problem is your mother-in-law, eliminate her.
Then,
<laughs> Charot lang.
So ngayon nagpaplano na siya. <laughs> Kumuha siya ng malaking kartolina. <laughs> Gumagawa na siya ng layout. <laughs> Saan po posisyon, paano tatargetin ang kalaban.
Correct.
<laughs>
Saan dadaan? <laughs> Ilan ang magiging kasama at ilan magiging kakampi? <laughs> So old school ng kartolina. <laughs>
Pwede naman sa iPad na lang.
So old school.
<laughs> Pwede sa laptop. <laughs>
Nakakaloka. <laughs> So anyways, di ba? Yun yung, tama ka partner doon sa tinanong mo.
Mm.
Maganda yung tanong mo sa akin. Tapos come to think of it, siguro yung mga set of friends ko, bago nag-asawa, in-establish muna yung sarili.
Mm. Ready na.
Kaya nga di ba lagi po namin sinasabi yan bago ka magpakasal, kahit papaano i-establish mo yung sarili mo. It doesn't have to be a big house. It doesn't have to be owned already.
Mm.
Pwedeng mag-rent. Ang mahalaga, bumukod. Kasi lahat ng mga problema kasama yung mga in-laws, eh, lumalaki kapag ka nakita nila.
Tsaka hindi mo kasi maiaalis dun sa pakiramdam ng isang nanay na magselo sila kasi anak nila yung kinakasama mo ngayon. Siyempre, iisipin nila, prinotektahan ko tong anak ko eh, inalagaan ko to ng mahabang panahon tapos ganito lang magiging buhay simula nung mapangasawa ka.
Oo. Yan, di ba?
So lahat ng galaw mo monitor niya. Lahat ng makitang mali, pupunahin niya.
Tama. Eh samantalang syempre nag-uumpisa pa lang kayo. Pag nag-uumpisa kayo mag-asawa, parehas lang kayong sakto lang yung kinikita, hindi naman talaga makukuha lahat agad-agad.
Totoo yan. At siguro dapat, yun na dapat mong ipakita at patunayan doon sa biyenan mo na, ma, pasensya ka na kung meron pa kami mga flaws ngayon. Pero eventually, aayusin naman namin to eh. Huwag ka nang pakialamera.
Tama.
<laughs> Ganun eh.
Totoo yan.
Kasi lumalabas, kontrabida po talaga sa atin o sa inyo, yung mga biyenan nyo.
Oo, yan ay kinakampihan ka namin kung wala ka talagang ginagawang masama, ah.
Pero,
Pero kung meron, alam mo sa sarili mo na nagloloko ka, yung ginagastos mo yung pera sa halip na sa mga bata o sa bahay, ginagastos mo puro sa kapritsyo mo, corrected by Trula Jene, kami mismo yung magsasabing ang sama ng ugali mo, dapat ka talagang isumbong.
yan, irresponsable kang nanay. Correct, at ikaw magiging yung tatawagin naming enemy ngayon. <laughs>
Correct. At sasabihin namin sa biyanan mo, alam mo na, mother. <laughs> If the issue is your daughter-in-law, eliminate her.
Yan, yan.
<laughs>
<laughs> Alam mo linya ng mga ano, ng mga gumagawa ng krimen. <laughs>
Correct. Diba? Eliminate the enemy. Ay, nako.
Hindi mo maiaalis yun sa pakiramdam ng biyenan. Gusto lang niyang alagaan at protektahan ng kanyang inalagaang anak.
Ganun talaga yun. Nangyayari talaga yung ganyang klaseng eksena. So I hope, kahit papano, eh, meron kaming na i-contribute <laughs> sa buhay mo, girl.
Naitulong. <laughs>
At sana meron kaming naitulong sa'yo. Okidoki?